Nilagay. Diyan, no, diyan banda. Diyan ko nilagay yung ano, motorsiklo ko kapag i ano ko dito, no. Kailangan agay! Ah! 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 Agay! Ah, likod. Ah! Ay ka. Ah! Ah! Ah, sakit ay ay. Ah!
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter 18 po, no, muli nagbabalik. No? So, ngayong araw na to, papunta tayo sa bukid, no? Wala tayong ibang explore, wala tayong ibang vlog, kundi focus muna tayo sa bukid, no? Para, yun, at least, di balim pagod sa trabaho, basta marangal lang po talaga na trabaho, no? Kaya, yun, sa lahat ng solid supporters ko dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. So, ayun, may shout out tayo, no? Pero ano lang, sa ilang video lang siguro natin to na-upload, no? Hindi ko alam kung lahat, no? Siguro nasa mga tatlong videos lang po to naisulat ito. So, yun. Shoutout unang-una, shoutout po sa lahat ng admins ko, no? Si Ma'am Liz Queen, Malin Vlog, Bruno Tabo, Ma'am Zaira O, si Ma'am ano, si Ma'am V. Fulido, Mang Rodin Bisinesa, yun. At saka Ma'am Hilin Sipat, no? Ma'am Janice Canincia, Ging Samiliano, Ate Hads, Ate ano, Tol, Dimple Granada, si Ma'am Hads Benigno, Sergio Santos, no, Alvin Bagaforo, yun, shoutout. Yami Batoy, Ate Isabel Magtulis, no, shoutout sa iyo. Si ano din, si Ma'am Rizandel, si Ma'am Mary Glenn Dumalag, no. So, yun, sa lahat ng members ng GC ko, Ma'am Josephine Sir Vicente Clemencia, Mama Chidura, Bandrin Silar, Ma'am Judy Villa Carlos, no. Sa lahat, no? Sa lahat ng members ng GC ko, no, you love shout out po sa inyong lahat. So, ano, kay ano pala, kay Insan Chloe Marie, kay Mondiar ng Dubai, shout out sa iyo. Ma'am Rima, shout out din. Sir Ibrahim, Sir Galib, shout out po. So, ito, dito tayo sa ano, sa palagi ko po ano, dito ko nilagay yung motorsiklo ko. So, yun. Ano tayo, ito yung time natin na mag-shoutout tayo kasi ilang videos wala tayong shoutout, no. So, yan, shoutout po kay mama. Ito sa mga comment po ito. Sandra Garcia, Nika Nikin, Cabrera, Carmelita Arquisa, Rubilin Pasadas. Ayun, si Anselma Buadilla, Alma Tiniklan Garcia, Sonny Bitison, Irene Adarmi, Monica Morales, oy, si ano pala, Monica Sanchez, no, Almira Mangkut, shoutout din. Richie Rabulan, Clovilia Tan, Salvacion Bakak, Jackie Ong, Ming Tanaka, Melba Pagalan Aligarbes bay, shoutout po sa inyo bay, no. Priscilla Priscilla Bubusa, yun, Alicia Manja, Priscilla Basta, no? Priscilla Basta, Marilyn Tulay Balibag, Bibian, tapos ito si Bibian Baula. Sonny Boy Tison, Ma'am Isabel, Maricel Greenan, Tristan Garcia Cubiliatan, Janice, tapos ito si Ma'am Janice Billan, Malin Lapida, Lialin Pinita, Ma'am Julie Soyo, Simonia Sasakar, no? So, yan, Juan Bayan, si Halima Giday, Maricar Merto, Margie Charisma, si Lorna Palahon. So, yun. At saka sa lahat ng solid supporters natin, sa lahat ng subscribers natin, no? Sa lahat ng silent viewers natin. Yun, big love shoutout po sa inyong lahat, no? At maraming maraming salamat po. Ano pala, si Ma'am Connie Reyes, no? Nag-share na about upload natin video. Si Ma'am Rosemary Reyes, Ma'am Grace Vicente, Connie Passion, yun, Ma'am Marjula Abong, no? Shoutout po sa inyong lahat. At yun, so ngayong araw na to, no, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So, yun na. Ito yung, ano, ito yung lugar, no. Ito yung daan papunta doon sa lupa natin, no. Katatapos lang natin doon na magkupra. So, sobrang pagod na trabaho, no. Pero yun, at least mayroon ano, paghati-hatian namin tatlo, si Limon at saka yung tiyuhin ko. So ngayon dito, wala munang tao dito, no, kasi umuwi pa ng Tagum si Pilimon, umuwi din sa kanila. So check ko doon, i-check ko doon, no? Kasi next week siguro mag-aabuno kami dito, no? So pasensya na po talaga kayo kung wala tayong mga uploads na mga intense video, no? Ang ano natin, palagi natin i-upload is yung real na nangyayari talaga sa buhay natin. Ano yung trabaho natin dito sa bukid, no? Yun ang palagi natin i-upload, no? <clears throat> At saka ano ko lang talaga sa lahat ng taga-suporta ko, share lang po tayo, no? Wag lang po tayo mag-alala. At yun, salamat lang talaga sa lahat ng salamat po. Sa lahat ng ano, taga-suporta ko, no? Kasi gusto ko na sanang mag-change content, pero syempre mahirap din, no? Wala, unang-una yung exploration o adventure talaga. Pero syempre, kulang tayo sa gamit. Lalo na talaga tag ano, pagbiyahe-biyahe. So naisipan ko na ganito na lang, no, sa bukid, punta tayo sa bukid, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gawain. Yun na lang, at least may mapanood kayo, no. Pag may time din na ano, kinakailangan din. So makapag ano din tayo, makapag-explore din tayo ng mga intense video. Basta yun, chill lang po talaga tayo. Kaya yun, maraming salamat po sa nakaintindi, no, sa akin. Yung tanggap ako. Maraming maraming salamat po talaga, no. At yun, lalo na po talaga sa nagmamahal po sa mga anak ko, sa pamilya ko. Sobrang ano din, no, sobrang blessed din na nandyan kayo, no. Palagi akong sinusuportahan. Kaya yun, ingat din kayo palagi lahat-lahat ng solid supporters ko. Lalo na po talaga, no, sa lahat ng mga admins ko na napaka-supportive po talaga sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. So patuloy tayo. Whew. Grabe yung ano nila dito, niyog, ang daming bunga. Ang sa akin parang masasandal na siguro yun. Dito na area. Pwede pasok dito yung motor ko, no. Pero yung kung Mio yung dalhin ko, doon talaga ilalagay ko, or Raider man, doon talaga, no. Kasi mahirap doon sa ano, sa sapa na baka masasadsad pa yung makina. Kaya yung Rusi ko doon, kahit saan yun, lapos-lapos yun. Yung multicab sana pwede dito dadaan, no, pero ano to, may kaunti lang yung espasyo dito. May mga kural kasi to, may mga barbed wire, so hindi tayo makadaan, no? Pero at least okay yung mga tao dito, no. Dalawang option kasi ito. Pwede din, kung napapansin niyo po yung nag-vlog kami, kasama ko pa si Kyle. Doon kami sa itaas, pwede din doon, shortcut yun na daan. Pero dadaan ka talaga sa yung mabagnot na area, no? Kaya mas okay dito, no? Pero minsan talaga doon talaga ako dadaan. Yung may mga sorpresa tayo, doon tayo dadaan, no? Pero simula nung nano ko doon yung mga tao, yung chairman dito na ano na ano ko sa kanila, kalubilo tayo, no? Kasi game naman tayo talaga. Kaya yun, okay na, kampante na tayo dito, no? Dito, ang sarap pala. May tao. Ako papunta pa lang ako sa itaas. Pero siya, pababa na. Galing na nagtrabaho to. Ako papunta pa lang sa itaas dito. Palang daan, akala ko sa motor ito. Huh. Ako papunta ako sa ano. Patuloy na lang tayo. May pa siya kaya nakauli na. Yan.
Bata pala ito. Akala ko matanda na. Pauwi na siya. Ito yung bata. Nabaguhan siguro sa aking mukha kasi ano pa lang ako dito. Bago pa lang kasi ako dito. Ilang buwan pa lang ako dito. Yan, wala na. So, patuloy tayo, bahala siya doon. No, dito pala yung daanan niya kasi may tagaytay din doon. Parang may kubo din doon sa bandang itaas. No? Ito yung mga ano dito. So, yan, tuloy tayo, no? Ito, malapit. Dito ko kadalasan ano, yung motorsiklo ko, no? Dito ko talaga kadalasan nilagay. Diyan, no? Diyan banda. Diyan ko nilagay yung ano, motorsiklo ko kapag i-ano ko dito, no? Kailangan. Ah! Agay! Ah! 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 Agay! Ah, kasakit ng likod. Ah! Ay ka. Ah! La. Ah, sakit ito, gatay. Ah! Ah! La. Ito yung nakikita ko kanina. Bakit nandito siya? Ah, sakit ay bro, tagapiya nga to, bay. Ah! La. Anong ginagawa mo sa akin? Ha? Ano kasalanan ko sa'yo? Ha? Ano kasalanan ko sa'yo? Ha? Huwag kang haharang dyan. Papunta ko sa bukid ko. Ha? Ah, ano ka? Yun, matake. Ha? Ah, la. Yun. Ano to? Anong klaseng ano to? Ala. Hop! Naku, naku. Ah! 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 Ah. Kamang na. Ah. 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 La. Wow. La. My goodness. Kabayo. Ano yan? Ang laki. Nakatingin sa akin. Laka. La.
Sakit ay. Sakit ang likod ko. Dito huli natin nakita ko. Dito. Pero bumabagal yung ano. Bumabagal yung galaw ko kasi ang sakit ng likod ko, para bang natatayog lahat. Para, ano kaya yun? Ano kaya nangyari? Napakamingaw naman dito. Diyan, oh, nawawala dyan. Akala ko maabutan ko dito. Check ko muna yung buong paligid, no? Kay ka. Grabe dito. Sakit sa kong paligid. Kung ano yung likod eh. La, yung nakatingin talaga sa akin, oh. La, hinaharangan yung dadaanan ko. Wow. La. Sakit eh. La. Grabe yung ano dito. Tingnan ko dito kasi dito yung puntarya niya talaga kanina pagtakbo. So tingnan natin dito. Ito, malayo na to sa area ko. Itong dito na banda. Pero subukan natin tingnan dito. Hoy. Sakit, sakit sa likod eh. Grabe. Sakit, di ko kabantay bay, murag mabali akong likod. Ha. Naguluhan ako sa sinasabi niya na matagal na daw siya nag-abang sa akin, oh. Subukan kong puntahan dito. Wow, napakasukal na dito. Ano ba tong daan na ito? Wala na siguro dito. Pero kanina nasa malapitan lang talaga natin, oh. Na-distract lang po talaga ako. Kasi bigla kong nakita yung kabayo na nakaganon pa, tapos nakatingin sa akin. So, ang nasa isipan ko, baka biglang nag-transform para hindi mapansin, oh. Kaya, biruin niyo po.
Parang napaisip ako. Wala naman siyang itak na dala. At saka iba din yung galaw niya. Yung pag-atake niya sa akin ay iba din. Pero napapansin ko na may taglay siyang kapangyarihan. Pero hindi full. So, yan ay napag-isip-isip ko na baka